Okay, mag-harvest muna ako. Medyo makapal na yung kangkong ko dito sa gilid eh. Ayan oh, kapal-kapal na oh. Meron pa yan oh, siling labuyo, ang daming bunga oh. Ayos na ayos talaga eh. Meron kang makukuha eh. Diyan lang sa gilid ng bahay eh.
Dahil maulan ngayon, eto, ang dami ko na namang kangkong na na-harvest dito lang sa gilid ng bahay. Ayos, di ba? Lalaga ko lang yan. At saka bagoong. Ayos na.
Eto, hinimay ko na siya. Tapos yung mga tangkay na yan oh, yung mga tira, itatanim ko ulit yan para talagang dumami na yung mga kangkong dito sa gilid para hindi na ako bibili pa. Diba? Okay, diba? Tatanim ko yan. Ayan oh, tinanim ko na sila. Tsak na dadami na naman sila dyan. Ayan oh, yung iba ko, malalago na rin yung bagong tanim lang din.